Hello guys, ayan, dito tayo sa bilihan ng chocolate. Stico, chocolate, lahat sila dito sale, dito sila sa Pinas Supermarket. Tingnan natin yung mga tinapay. Ayan yung mga tinapay nila guys. Ayan. Ganda guys. Pandesal, lalaki. This is worth of, ano siya? Wala nakalagay guys. Ang bigat ng mga tinapay dito. Ayan. Ito yung mga different mallows and chocolates. Ayan. 4.95. And that's it. Ayan, ang dami guys. 15, for only 15, 2 pieces, 11.95. Yung Safari. And of course, yung ang dami, 10.95 yung cacao. Sarap ng Safari na to guys. 11.95. All the biscuits, 10.95. Yankees, ayan guys. Ayan. Pure yung sarap to guys. Ito yung mga dinadala ko sa Pilipinas. Yung ano ako nakakain. Bumibili lang. Yung Sofra din, maganda din to. Break 11.95. Ayan guys, ang dami. Dami na lang sila guys. Ayan. Hershey's dark chocolate. Ang dami guys. Ang dami, dami, dami na. Ayan sa Mars. Mars, licorice. Yes. And others, others.
Favorite niya to eh. 23 yung isang box. 23.
Balik tayo doon. Bili tayo ng Safari. 11.95. Yung matikman naman natin. Tara, bumili na natin. Kailangan natin bumili para sa sarili. Ayan, dami na bumili guys. Thank you.